Yo guys, ako nga pala ang pinakamagaling na clown sa Earth. At nandito kami sa gitnang bayan. Sobrang saya mag-show dito! Ang saya ng mga tao. Kami nga pala ang pinakamagaling na clown sa Earth. Pinakamagaling na clown sa Earth. Ang saya ng mga tao.
Sinungaling.
Hindi, papakita ko nga eh. Yung sa'yo. Tapos yung sa akin, hindi mo binidyoan. Yung sa'yo, binidyoan ko.
Gamit cellphone eh.
Ay, teka lang! <laughs> Ang saya ng mga tao, guys. Papakita ko sa inyo kung gaano sila kasaya. Kahit ang mga sinasabi namin ay hindi nakakatawa. Ito sila in 3, 2, 1.
Hindi, kaya pa yan. Kaya pa yan. Ano, Tito Juan, umiiyak.
Bakit?
Hindi pa ata nagkagatas to. Level 35 na to. Dahil naulit na yan, dadagdagan ko yan. Habang nakatingin ang dalawang baba, dapat nakalabas ang dila. Ay! Uy! Parang ahas. Ito, kanina umiiyak. Ngayon, ginawang ice cream. Labas na labas yung dila.
Tapos guys, tignan niyo yung makeup ko. Angas da. Si Ej. <laughs> Hindi, ano lang yung kay Ej.
Half muna,
Sa atin lang. Yun o. Hulaan niyo guys, ano ang makeup niya. Kasi ang theme ng birthday, ano, Galaxy.
Pa!
Astronaut kasi may birthday. Ito yung makeup niya. Maayos, pero may sakit. <laughs> Ano yan?
May bulutong.
Hindi, ano ba yan?
Yan yan. Ito yung galaxy. Yung malaki, this is the sun, the earth, and the moon.
Pang. <laughs> Pangit! Malaki yung moon sa Earth.
Malaki naman talaga yun, pre.
Sa Earth? Sa akin kaya? Lagyan ko na. Lagyan mo nga ng star yun sa akin. Para galaxy. Wait lang, kunin ko yung makeup ko. Dodrawing kami mukha ko.
Nang?
Star! Saan? Huwag dyan, hindi makikita eh. Yung makikita.
Dito.
Ah, sige, papatayin ko muna para surprise.
Okay.
Tingin ako ng star. Ano? <laughs> Asterisk! Ang dungis, pre! Ako maglalagay pa ako sa akin ng black hole. Ito yung drawing ni Ej ng star kasi nga galaxy theme. Ito sa kabila ay black hole. Pang! Angas, no? Angas. Astig, astig. <laughs> Pangit. Parang kulang pa eh. Ano pa ba makikita sa galaxy? Ano mga... Ang tawag nito? Heavenly bodies. Nebula, pre.
Ano yan?
Nebula. Alam mo ba ang nebula?
Ayan, ito.
<laughs> Hindi, ang nebula pre, ano yon? Mga dust. Nebula, nebula. Parang si Post Malone, par. Yo guys, kami wala ang pinakamagaling na clown sa Earth.
Yo guys, ako nga pala pinakamagaling.
Uy! Hindi, tapos na kami mag-show at kami ay hindi pa tapos.
Wow, ang gising ng buhok ko. This is Dragon Ball.
Pizza.
Pizza, smile.
<laughs> Nebula. Star. Black hole.
Wow.
Pangit.
Ayaw na kitang pakawalan.
Lahat naman ng mga hinahanap ko sa iyo ko natatagpuan.
Ganito ako mag. Lumabas sa gitara.
Isang kamay lang kasi yan.
Ah!
<laughs> Ako, ano. Kita ba? 2.5 saka. 2.5 plus 3.
3, 5.5.
Okay. 5, 5.5 balit 11.
11. Wow. Baka bumagsak.
Hindi ko kaya, par. Ikaw nga.
1, 2, 3.
<laughs> Ang tawag dito ay rollerblades.
<laughs>
Ang saya.
Sana.
Yo guys, meron na naman kami nakitang ano, kakaibang banyo.
Kakaiba. Pag, pre, pag naghihilamos tayo, ang daming makikita natin.
Oo. Dapat pala kinokontent natin yung mga banyo ng client na.
Oo.
Eto guys. Tingnan nyo yung banyo muna nila.
Magpakita muna. Banyo reveal.
Oh. Banyo reveal.
Banyo reveal. Maganda, malinis.
Bang, may sink. Teka lang, ang dumi. Si EJ.
Malinis, malinis yan, malinis.
Malinis. Sarado natin yung pinto.
1, 2, 3.
1, 3.
Pa!
Point.
<laughs> Agad na.
<laughs> Hanggang dyan lang. Kita ka dito.
<laughs>
<laughs> Kita ka dyan. Eh, no?
Hindi.
Bang, hindi, dito yan, no? Kita yun dun, no? <laughs> Yun lang.
Ah.
Bye-bye.